Itong nangyayari ngayon sa Pilipinas, talagang napakagulo na. Yung mga ginagawa ni Zaldy Co at saka yung mga paninira sa ating gobyerno, talagang napakalalim na. Minsan napapaisip nga ako, totoo ba yung mga pinagsasabi nila o nagloloko lang sila at sinisira lang nila yung mga pagkatao ng mga taong idinadawit nila. Number one, si Martin Romualdez. Ano ba yung katotohanan doon sa sinasabi ni Zaldy Co dahil sabit siya doon sa sinasabi niyang ghost project na yung mga korupsyon. Ngayon, kung halimbawa mapapatunayan na si Romualdez ay may kasalanan, wala namang problema, makulong siya, di ba? Pero ang masakit nito, kung halimbawang wala nga siyang kasalanan, pagkatapos kinaladkad na ni Zaldy Co yung kanyang pangalan, napakasakit sa isang pagkatao nun niya yon kasi hindi na mabubura sa istorya ng Pilipinas yung nangyari sa kanyang buhay. Di ba? Kaya kailangan patunayan ni Zaldy Co na talagang totoo na may kasalanan siya at patunayan ni Romualdez na siya ay hindi guilty sa ibinibintang ni Zaldy Co. Ito pa naman si Pangulong Bongbong naman, pinagbibintangan din siya na nangurakot. Ganon din ang mangyayari. Katulad ng kanyang ama, ang nangyayari sa kanya ngayon, hanggang ngayon hindi pa naman napatunayan kung nag nakaw nga yung kanyang ama. Nasa history na na sinasabi nga magnanakaw yung kanyang lahi. Hanggang ngayon dala-dala ni President Bongbong Marcos ni Junior. Ngayon, paano kung halimbawa mapatunayang hindi nagkukurakot itong si Bongbong Marcos kasama yung kanyang anak na si Sandro Marcos, di ba? Ano ang magiging kahinatnan niya sa istorya ng ating bayan? Ano yung kahihinatnan ng kanyang pamilya na simula't simula pa doon sa kanyang ama ay pinagbibintangan na silang magnanakaw na hindi naman napatalsik dahil sa martial law, yung kanyang ama pinagbintang nagnakaw pero hindi naman napatunayan. Nagkaroon ng Guinness record kasi ginawa lang ng mga sumunod na administrasyon sa kanya yung bintang na yon na hindi naman napatunayan. Hindi naman nakulong, hindi naman, wala namang ebidensya. Hanggang sa bumaon na nga sa utang ang Pilipinas. Ganun na nangyari. Madaming mga presidente ang pumalit pero hindi na nila napaangat ang Pilipinas dahil sa dami ng kurakot. Simula pa ng lolo ng lolo mo yung kurakot na yan. Ngayon, nabubuhay lang uli dahil nga nagkabukuhan. Nagsabi si Presidente Marcos na mahiya naman kayo, doon na nagsimula na yung korupsyon ay pinakita uli na malawakan sa ating mga mamamayang Pilipino. Ganun na nangyari. Ang mangyayari nito, kung mapatunayan man o hindi, hindi dumating yan si Zaldy Co dito sa atin sa Pilipinas, hanggang kwento na lang yan. Si Zaldy Co, pag hindi nahuli yan, hindi yan napaharap sa korte at hindi nakapanumpa, isa lang intriga yan. Yun ang katotohanan, isang paninira lang. Pero titimo sa isip ng mga tao, sa isip mo, sa isip ng kahit na kanino, sa isip ng susunod na henerasyon, na yung tatlong taong sangkot na pinangalanan ni Zaldy Co ay mga magnanakaw. Ngayon pa nga lang, hindi pa napapatunayan. Bintang pa lang. Sinasabi pa lang ni Zaldy Co sa social media, sa SOCMED, sinasabi pa lang niya na kasama daw sa kurakot itong tatlong taong nabanggit ko. Hindi pa napapatunayan pero napakaraming Pilipino na ang naniniwala. Saan ka lalagay? Saan ka lulugar? Sa katotohanan o sa mapanirang ginagawa ni Zaldy Co? Yun lang. Peace out.